Magandang magandang araw po sa mga kaibigan natin dyan na mahilig sa sounds. Na ito po yung bago natin ngayon. Na talaga naman pong mga simple-simple lang itong ating mga ginagawa ni Papa. Ayan po. Yung ating binabahagi sa mga kaibigan po natin para po ngayon malakas yung impact ng speaker nyo. Ito lamang po ang simple-simple. Yan, susukatin muna po natin kung anong laki ng harap ng speaker. Ayan. Mga mahilig po sa sounds, yan po. Bili lang po kayo ng guma. Ito pong gumang ito ay magpapalakas pa po ng impact ng speaker nyo. Yan, susukatin natin. Kailangan po, susukatin po nyo yung laki, haba o anong harap ng speaker nyo para alam nyo na klaro-klaro po. Ganyan lang po. Shoutout sa mga kaibigan natin dyan na mahilig sa sound at subaybay. Sa mga subscribers pa po natin dyan at bago pa lang maging subscribers. Ayan po. Subscribe po agad para updated kayo sa mga ilalabas pang video. Ito po ay mga basic na basic. Ito po pag bumayo yung speaker nyo, yan, yung guma pong yan, pag angat po yan, mas malakas po yung impact. Ito lang po, simple. Yan, ganyan po ang gagawin ninyo. Pwede po isuot, pwede lang po ilagay yan sa katawan, isabit. Yan, yung mga kaibigan po natin dyan, yan, wala pa po yan. Hindi pa po yan lumabas. Dito lang yan kay International Master Speaker Inventor T V. Shoutout po sa mga company na talaga naman pong nakakuha na ng idea sa mga gawa nating maraming magnet. Talaga pong nasubukan nila. Ayan. Napakasimple lang po nitong ating ito. Hindi po papasok. Dito natin ilalagay ngayon sa yan. Dito natin ilalagay ngayon. Yan po yung pag-impact po yan. Gagalaw po yan para ngayon mas malakas. Yan. Para po mas malakas yung impact. Ito lang po yung gagawin ninyo. Simple, simple. Yan. Pwede pong paikis. Mas maganda naman ay hindi paikis. Yan. Ganito lang po. Pwede po interior. Ito po ay panglastik. Panghuli ng ibon. Yan. Ginagamit namin noon kami sa probinsya. Ng mga kabataan pa. Ganyan lang po. Yan. Pakasimple-simple lang po ito. Yan. Ganyan po ang gagawin ninyo. Para po sa inyo yan. Yung makakuha din po kayo ng idea. Yan. Itatali lang po yung ganyan ng maayos para hindi matanggal. Ito po ay isang sampu lang yung gusto po dyan. Yan.
Shoutout sa mga ka-YouTuber. Yan, oh. Yan. Yan po i-impact na ganyan. Yan. Yan. Yung tapon po ng hangin. Yan. Meron pa po tayong kasunod pala. Yan po ay basic. Yung isa po ay talaga pong maganda yung ating ilalabas pa po. Yan po, ganyan lang. Oh. Yung impact po yan. Yan, yan. Tapon po. Pagtapon ng hangin, gagalaw po yan. Ganyan. Tutunog po yan. Yan lang po. Ang simple-simple lang po ito. Parang yung titingnan po is talagang simple. Ayan po. Ganyan lamang. Yung impact po. Ayan oh. Simple-simple. Ayan po. Tapos na. Napakadali lamang po. Ganyan lang po. Oh. Ayan, yung impact niya ganyan. Malakas yung impact ng hangin. Yan.